Hello guys! Good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delosantos. Ah, para po bigyan natin ng reaction ito si Kuya Brooks. Ano? Ah, nakakatawa kasi dahil 'di ba nag-surrender na. I'm surrender. Nag-surrender na sa lahat. Pero <laughs> naghanap ng kakampi. Ayan, ang sabi ko nga dyan mga kapatid, ah, sa, naghanap ng kakampi, hindi matanggap ang kanyang pagkakamali. Kaya naghanap Uh, naghanap na pagsasabihan. <laughs> Ayan. Kuya Brooks, Hari ng sablay. Ayan. Nag-umpisa na naman. Uh, alam niyo po mga kapatid, dito sa usapin kay Kuya Brooks, ako kasi kay Kuya Brooks, hindi ko na yan pinapansin, hindi ko na ano, dahil yung respeto ba natin bilang isang isang nakakatanda or nakaka, bilang isang kapatid, na uh, dahil tayo nandito tayo sa iisang uh, community, uh, si Kuya Brooks talaga po ay nauunawaan ko at uh, some, uh, yung bang uh, yung gusto niyang uh, tawag doon, <laughs> gusto niyang maging siya nga ay isang kapatid ng founder, sabihin na natin kapatid ni Kuya Val, kaya pa, para siyang uh, yung pagiging kapatid niya ay malaya niya nang sabihin or gawin yung kahit yung mga rules na sinasabi ano. At noon pa man talaga kilala ko na to si Kuya Brooks na talaga kahit um, mali na ay ipagpipilitan niya pa ano. Pero para sa akin po mga kapatid, yung uh, pag-comment niya doon kay Kapiso, sa akin wala sanang masama. Kaya lang po nagsumbong. At uh, ang isa pa doon ay kapatid nga siya ng founder, uh, parang mabibigyan po talaga ng kulay. Ako, sa akin talaga, lagi kong sinasabi na pwede tayong pumunta uh, sa, sa mga tinatawag nilang anti-kalingap, uh, lalo na kagaya kay Kapiso. Ako naman po ay wala naman naging problema kay Kapiso at iyan naman po kung ano po ang pagrespeto ko kay Kalingap Rab, ganun din po ako kay Kapiso bilang po sa mga inaanak. Ano po, at uh, wala naman po akong naging masamang tinapay at nandiyan naman yung pagrespeto sa akin ni Kapiso. Kaya po ako ay pumupunta po dyan sa live niya, pero hindi po ako nagko-comment laban doon sa mm, kung kanino man. Ano, na sabi natin nga pag pwede ka naman pumunta, na wag lang tayo manira ng kapwa natin. Yung magko-comment tayo ng kasiraan ng kapwa natin. Ano? Ah, kasi minsan kasi po mga kapatid, Kung, kung lalawakan lang natin ang pang-uunawa natin, walang masama na pumunta tayo dahil the same time na naging kalingap naman sila dati na sinusuportahan natin at ngayon nga tinatawag nila ng anti- anti-kalingap. Para sa akin, hindi po. Kasi ako po ay isang kalingap pero hindi ako panatiko sa kalingap. Kahit saan gusto kong pumunta, tumulong, ay iyon po ay karapatan ko. Basta po, dito yung sinasabi kong respeto at huwag tayong maninira ng kapwa natin, walang problema po. Anywhere po tayo pumunta, basta huwag po tayong maninira ng kapwa natin. Yun po, dahil tayo lahat naman po tayo may respeto sa isa't isa. No? Ah, ako kasi po eh, hindi ako talaga panatiko na dahil ako'y nandito sa lugar na malawak, na wala silang, ah, wala sila yung, ah, tawag doon yung inaapakan na tao. Dahil sila po, magalit siya sa iyo ngayon, maya-maya, baliwala na po yun. Kaya ako doon po ako, mas more po akong natuto po kung ano po yung kalawakan ng pag-iisip po ng mga ay, yung mga Italiano po dito, mga ano. Kasi po sila, pag ngayon galit ka, maya-maya wala na yun. Kahit kayo nagmumurahan na dyan, ah, hindi sila mapagtanim ng sama ng loob at never silang ano, never sila na mang maninira ng tao. Di ba po? Kaya dapat tayo po laging malawak ang pag-uunawa natin. Ano po mga kapatid? At sana naman po tayo, lagi tayong yung uh, respeto ang ano natin. Kaya dito sa kay Kuya Brooks, ang pagkakamali lang talaga ni Kuya Brooks, naghanap ng kakampi. Yun lang po ang masasabi ko, no? At uh, yun nga, at uh, sabi ko nga ay dito, uh, wala sa akin, parang palipasin na lang natin dahil yun po si Kuya Brooks. At saka alam naman natin na nagkakaedad na si Kuya Brooks. At uh, kung papatulan natin si Kuya Brooks, ay kung ano pa dyan mangyari, kagaya nga na nanawagan na kay Kuya Val, kung gusto mo na ika akong mawala, ay sawayin kayo, ay hindi naman siya kinampihan ni Kuya Val, di ba? Kung ayaw mo ika, ay na ma-reaksyonan ka, lumabas ka sa pagka, sa pagiging reactor. Yun, tama naman po yun si Kuya Val, na doon humanga ako kay Kuya Val na talagang hindi siya kumampi. At uh, ang sasabihin ko lang dito kay Kuya Brooks, dahan-dahan, pag-isipan muna yung mga kilos niya, mga ginagawa, at huwag siyang maimpluwensyahan sa kapaligiran niya, ano? Uh, may sarili namang pag-iisip si Kuya Brooks at alam na ko naman niya na uh, kayang-kaya niya yan. At uh, dito nga, nabutasan na naman nga si Kuya Brooks na nagpunta nga doon kay Kapiso na nagsusumbong. Iyon ay Talagang mabubutasan ka. At kung nagpunta ka lang doon, mangumusta at nandoon ka lang, parang mm, ano na, wala ka nang kinoment na iba. <laughs> Alam mo, Kuya Brooks, talaga, ikaw na talaga ang hari ng sablay, ano. Pero ako sa akin, Kuya Brooks, eh, naiintindihan kita. Siyempre, yung wala ka talagang makuhang kakampi, pupunta ka talaga sa magiging kakampi mo, ano? At uh, ayan ay nauunawaan kita kasi, ma- alam niyo po, Kuya Brooks, ah, sa naranasan mo, mas naranasan ko po talaga yung hindi ko talaga po na ma maalis yung mamura ka ng sagad sa buto. Ah, sabi nga, nakaraan na nakaraan, pero po yung masakit po yung namura ka ng todo-todo na sasampaling ka ng ibang tao, kahit po yun ay parang content lang, pero hindi talaga po mm, matanggap. At uh, ikaw nga ay sinasabi natin na mga ano, aywan ko lang po sa akin, para sa akin po, no? Um, di ko talaga po maintindihan. Ngayon si Kuya Brooks na pumasok nga sa live ni Kapiso na ganyan, at parang yung kung ano na ba siya, parang uh, malaki ng kasalanan na nagawa ni Kuya Brooks. Ang question na bin, uh, ang question ko po dito, nung yung namura-mura ka ng sagad sa buto, na talagang lalaki pa ang nagmura sa'yo, bakit yun ay hindi nabigyan ng hustisya? Pero yung kagaya dito kay Kuya Brooks, parang malaking kasalanan na yun, no? Di ba tayo lahat po bawal magmura, bawal lalo na lalo, lalong-lalo na kung kapwa kalingap natin, na hindi naman natin pwedeng masabing nag-tridor, na nag, uh, nakipag-collab sa mga anti-kalingap. Alam mo yung mga salitang ganun, hindi ako kumporme po talaga. Dahil lahat mo naman tayo may kanya-kanyang opinion, pero opinion nyo yun, rinirespeto ko po, lalo na kung uh, tayo po, ano, pero mas yung mumurahin ka talaga, para sa akin, malaking pagkakamali yun na tayo'y nagmumura sa kapwa natin, lalong-lalo na kung ang nagmura sa atin ay mga yung lalaki, ano? Na dapat nga yung lalaki mamahalin tayong mga babae, pero doon tayo nakatanggap ng talagang sagad sa buto na hanggang ngayon po, hindi ko po makalimutan yung pagmumura talaga na mabuti pang sampalin mo ako dahil pag nawala yung sakit, limot mo na. Pero yung mura na hanggang ngayon po talaga, mga kapatid, ay minsan sa pagtulog ko, nadadala ko yon. Pero dasal na nga lang po na mawala yung parang Nandito na sa puso natin, talagang nakatatak na sa puso ko po yung talagang sagad sa buto yung pagmumura talaga, ano po. Dahil hindi ko po yun naranasan na mamura ng pamilya ko, lalong-lalo na ang aking asawa, no? Uh, kaya po mga kapatid ay sana po ay lawakan na lang natin uh, ang ating pang-uunawa, lalong-lalo na kay Kuya Brooks na alam natin na, na, na tumatanda na rin at hindi niya talaga po minsan matanggap yung kanyang pagkakamali. At uh, higit sa lahat, lagi niyang nasa isip niya na nandyan kapatid niya yan si Kuya Val at pamangkin niya si Kalingap Rab. Lagi siyang ide-defense po ni Kuya Val at ni Kalingap Rab. Ano? Dahil nga naman natang, uh, kita nyo naman nung ano, siyempre tito ko yan, uh, pinsan ko yan. Siyempre po tayo dito ay hindi natin pwede po talagang bigyan ng tudon-todo talagang uh, ano yan, kastigo kay Kuya Brooks. Ano? Uh, ito naman para sa atin lahat po, Kuya Brooks, uh, ang masasabi ko lang po talaga ay dahan-dahan mag-isip bago po uh, gawin ang mga uh, hindi dapat gawin. Ano? Dahil na, naman ay alam nyo na na sinasabi nyo ng anti-Kalinga, pero sa akin naman po ay naiintindihan ko si Kuya Brooks yung time na siguro siya down na down na wala siyang um, mapagsabihan. Kaya doon siya kikapiso po na uh, nagpapakampi. <laughs> Di ba? Kaya doon po tayo talaga dapat mag-isip na wag na lang natin patulan si Kuya Brooks, na bahala na dyan si Kuya Val dahil total kapatid naman niya si Kuya Brooks, ay bahala na si Kuya Val. Dapat ay kausapin na lang ng maayos si Kuya Brooks dahil ako sa totoo lang nung nanawagan siya na sa live niya na Kuya Val, ano ba ito, ganyan ganyan, talagang tumawa na lang na tumawa ako, at the same time naaawa po ako. Naawa po ako kay Kuya Brooks na parang ay kung may nangyari nga naman kay Kuya Brooks dahil sa talagang nasa kanya lahat nakatuon yung mga reactor, no. Uh, kaya Kuya Brooks, ang pagiging hari ng sablay <laughs> ay dahan-dahan naman. At uh, nandiyan pa rin po yung respeto ko sa iyo. Ayan, mga kapatid, at sana po ay maiwasan na natin, lalong-lalo na yung pagmumura po na sa kapwa natin ay kailangan po ay iyan talaga ay mapatupad talaga yan yung ano, dahil talaga yung kagaya po talaga sa naranasan ko hanggang ngayon po talaga ay hindi ako makamove on. At lagi po yan na nasa isip ko. Abang ako'y minsan nag- nagugulunta po ako na parang may nang-aaway sa akin. Pero nandito tayo sa social media. Sabi nga lagi natin na sinasabi na hindi, wag tayong maging balat sibuyas. Pinasok, pinasok natin itong uh, social media, lalong-lalo pa dito sa mga issue-issue na papasukan natin, ay tanggapin natin kung ano po yung magiging kritiko sa atin. Ano? Ah, uh, ayun lang ang masasabi ko po ako. Pero sa mga basher po, sa mga viewers na yung iba ayaw sa atin, na, na hindi natin po yan maaalis po na may ayaw sa atin at may gusto sa atin. Iyan po ay respetuhin po natin. Ano? Uh, para sa akin po mga kapatid, um, bawasan na lang natin yung mga issue na baka nga naman may mangyari kay Kuya Brooks. Uh, baka abang buhay tayong uh, hindi patulugin at yung konsensya natin, ano. Kaya para sa akin dito kay Kuya Brooks ay may mali ka talaga, Kuya Brooks. Nanghingi ka na ng tawad, uh, sabi mo love-love na lang, pa-good vibes na lang, tapos yun, gumawa ka nga naman na talagang ibabato uli sa'yo. Ngayon, uh, pasensya na Kuya Brooks, ano, uh, sana pakinggan mo naman yung mga nangangaral sa'yo kahit bata na bago po tayo sumalang or gumawa ng hakbang ay kailangan pag-isipan muna natin mabuti. At huwag tayong magpapadala sa mga uh, sinasabi ng sa kapaligiran natin, ano, dahil may mga sarili naman tayo pong isip. Ano, Kuya Brooks? Ayan lang, mga maraming salamat at pasensya na Kuya Brooks kung sinasabi ko lagi sa iyo ito na hari ka na talaga ng sablay. <laughs> Paalam mga kapatid, thank you so much po at sana po ay maging ano na lang tayo po, yung malawak ang pang-uunawa natin. Dahil kung hindi natin lalawakan ang pang-uunawa natin, ay baka naman po tayo isa rin sa hari ng sablay. Ayan mga kapatid, hanggang dito na lang sa mga viewers kong nagmamahal kay Malou Delos Santos, thank you so much. At sa yung ayaw naman kay Malou Delos Santos, thank you so much din po dahil kahit papaano ay nandito tayo sa uh, social media na kailangan po ay malawak ang pang-uunawa natin. At uh, hiwag tayong bara-bara na kagaya po na sinasabi natin na haring sablay, ay wag natin po, lagi po tayong uh, panatiliin ang respeto sa ating mga sarili. Dahil kung may respeto tayo sa mga sarili natin, iyan po ay hindi mawawala po ang respeto sa ibang tao. Ano po? Uh, dahil dito tayo, views-views lang yan. Pero wag natin po yung Ah, magiging overacting tayo dahil ano po ang matututunan sa atin ng mga tao o mapapanood sa atin ng mga tao na tayo po ay isang mga balahura. Ayan, mga kapatid, hanggang dito na lang po at mm, pa, siyempre, suportahan na lang natin palagi sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlog. Ah, siyempre po ako ay kay Roel of Malalag, suportahan po natin at ah, napaka ano po talaga ang pagcha-charity po talaga at yung mga ibang Kalinga partner at sa Team Bios po ay thank you so much talaga na nandyan lagi po na sa team namin. Iyon lang po ang aking G C. Baka maisip na naman ninyo may ibang G C na naman si Malou de los Santos. At ako po talaga hindi mahilig talaga sa mga usap dito, usap doon. Isang tao lang noon ang pinagkatiwalaan ko talaga. Ano? Pero sa ngayon po tayo ay paalala po, wag tayo basta-basta pong magtitiwala, lalo, lalo na po dito sa social media dahil hindi naman po tayo pare-parehas ng mga opinion. Ano? Ang opinion nyo, rinirespeto ko. Ang opinion ko, rini, dapat po ay respetuhin din po. Ano? Ayan lang po mga kapatid, paalam na po. Maraming salamat. Thank you so much po sa mga viewers na patuloy pong nagsusuporta kay Malou de los Santos. Maraming salamat po. Bye-bye. We love you.